So ayan guys, ito na po yung nakuha natin. Dadadtarin na po natin to guys. Sisikain na yung ating mga alagang baboy. So ayan guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, bali kulo po tayo guys ng tubig. Dahil magbabawas tayo guys ng isang baboy, ay magkakatay tayo. So maya maya ay aantayin natin yung ating mga kasama, si Lakwatser Bukid at saka si MPG Mix Vlog, saka si Mr. Isko Vlog. Ayan. So naiyak pa ako guys kasi napaka-usok. Ayan. Mausok talaga. So ayan guys, 80 kilos yung inabutan ng isang baboy. So ayan guys, naghahanda po tayo sa ating mga papakain, sa ating mga alagang baboy. Bali, binabad muna natin guys. Ayan. Alauna, alas 2, alas 3, alas 4. 4 na oras guys na ibababad natin yung feeds para ipakain natin sa ating mga alagang baboy. Ayan. So oras po natin ngayon ay alauna pa lang. Bali mamayang alas 4 ay papakain na po natin ito. 4 na oras po yung pagbababad natin. So kanina ay nagbawas tayo guys ng isang baboy. Bali 80 kilos po yung timbang ng kinatay natin kaninang baboy. Dito po natin kinuha guys.
So ayan guys, manguha po tayo ng dahon ng Madre de Agua. Bali, ihalo po natin sa ating pakain sa mga baboy. Ihalo po natin sa feeds. Ayan po yung nakuha natin. Bali, chachap-chapin po natin yan guys. Tsaka ihalo natin sa feeds. So hindi naman gaano karami yung ating pananim na Madre de Agua. Yan. Tsaka may dun pa sa kabila. So ayan guys, ito na po yung nakuha natin. Bali, tadadtarin na po natin to guys. So ayan guys, isang balde po yung ating natadtad na Madre de Agua. Ihalo na po natin yan guys. So ayan guys, ilalagay na po natin. I-mix po natin yan guys. Ano, gutom na kamo? So ayan guys, magpapakain na po tayo dito sa ating mga inahin.
Sa banda dyan guys, nangunguha ako ng dumi ng baboy ay napugahan ako ng isang inahin. Ayan, hindi ko namalayan guys na lumabas na pala. Hindi ko kasi naisara yung kanyang pintuan. Buti hindi lumayo, dyan lang. Ayan, saka madali naman natin na ipapasok. Ayan, balik agad. So ayan guys, dito naman tayo magpapakain sa mga baboyan walang amoy. Bali, imimix muna natin yung Madre de Agua at saka sa feeds. Ayan. So ayan guys, haluin na po natin.
So ayan guys, yan po yung mga bantay sa lakay. Yung mga kambing na yan ay talagang gustong kumain din ng feeds. Mas malakas pa sila kumain kaysa sa mga baboy. Kaya binabantayan po natin kasi marami sila na gusto kumain ng feeds. Nasanay kasi yung mga kambing sa feeds.
So ayan guys, sisikayan na yung ating mga alagang baboy. Ayan. Yan, ang kulit talaga ng isang kambing na yan, oh. Nakikipagpatintero talaga sa pagkain, oh. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking ginagawang mga video. Sana po ay wag po kayong magsasawa sa panonood. Sana po ay patuloy nyo pong panonoodin yung aking mga ginagawang content. At wag nyo pong kalimutan guys, mag-like, mag-share, at paki-subscribe na din po at paki-pindot na din po yung ating notification bell para updated po tayo sa gagawin nating mga videos. Sana po guys ay wag nyo pong i-skip yung ads. Ayan guys, thank you, thank you po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat.